Yan, tutuktukan natin itong helmet natin. Matibay yan mga idol. Okuma rin yan ang helmet natin. Mga 1.8 kg yan mga idol. Tansya ko lang ha. Idol. Fish on. Fish on mga idol. Takbuhan no. Ay grabe, ang laki nito. Mamaw to mga idol, nasa ilalim. Mamaw to mga idol. Sana mahuli natin no. Mamaw to. Pag ito nahuli natin, tingnan nyo mga idol kung paano mahihirapan yung ating rod dito. Grabe, sobrang laki nito mga idol. Tansya ko mga idol, nandito yung kiluhan natin. Tansya ko mga 1.8 kilogram. Mga 1.8 kilogram yan mga idol. Tansya ko lang ha. 1.8 kilogram. So ilagay na natin dito yung kiluhan natin. Yan yung kiluhan natin. Tapos let's go na tayo mga idol. Let's go na tayo. Nandito mga idol sa ilalim. Kailangan natin ng tungtungan mga idol. Tungtungan natin tong helmet natin. Makaangat lang tayo ng konti mga idol. Yan, tutungtungan natin tong helmet natin. Matibay yan mga idol. Okuma rin yan ang helmet natin. Kaya matibay yan. Hindi basta-basta yan magigiba. Ayan mga idol, nasa ilalim. 1.8 kg mga idol. Tansya ko yan, 1.8 kg. Nako, tumakbo na. Nakaramdam. Ito wala to, mga isang kilo lang to mga idol. Mga isang kilo lang to mga idol itong natira. Mga isang kilo lang to. Yan, sa nakita nyo mga lodi, no? Meron pa isang natira mga idol. Mga isang kilo lang to siguro. Ayan o. Ayan mga idol, oh. Ayan o. Ayan mga idol. Fish on. Fish on mga idol, di ba? Fish on. Ayan mga idol, fish on. Ayun, nakatakas. Fish on na siya eh. Nakatakas sa fish on natin mga idol. Yan, isa pa. Fish on ulit. Ay, tik na yan.
Isa pa, isa pa mga idol. Nagtago mga idol yan sa ilalim. Oh. Ano, oh. Yan oh, nakatakas. Ayun na, tumakas na. Fish on na yun eh. Huli na yun mga idol, nakatakas lang. Nakatakas lang mga idol. Ay grabe. Science. Wala, hindi para sa atin mga idol. Hindi para sa atin. Nakatakas eh. Kaya hindi para sa atin. Takas. Ayun, nakatakas mga idol. Kita nyo naman, no? Ang laki nun. Mga 1 kilo mahigit yun. Pang ulam na sana yan mga idol. Pang ulam na sana yun. Pang ulam na sana yan mga lodi. Ang isda dito. Sayang. Huli na yun eh. Takas pa. Huli na, nakatakas pa mga idol. Wala tayong magagawa mga idol kasi nakatakas.